So yun mga boss, at tayo ay gagawa na naman ng marblegun. So bali naka-order ako sa Shopee ng ito. Yan. Yung Jolene ng ano, M P Lights. So gagawa natin siya mga boss. Dahil sobrang maulan pa dito, hindi pa rin natin ito natetesting mga boss yung ating uh, pantiksay na ginawa. Kaya ngayon gagawa ulit tayo ng marblegun naman. Ito yung magagamitin natin. Ayan mga boss, yung ating uh, ginawang ano, chamber. Tapos ito yung in-order natin na ano, one half chrome pipe. Yan. Saktong-sakto sa ating ano, sa ating M P lights mga boss. Tapos gumawa rin ako ng kulata, maliit lang. Gamit tayo ng elbow. Tapos ito mga kapirasong ano, aluminum pipe. So ito muna yung ating unang gagawin mga boss. Yan, yung elbow natin, saka itong kapirasong uh, aluminum pipe. So bali nilagyan ko na siya ng ano, masking tape. Ayan. So ang sunod naman natin ikakabit mga boss, yung sixteen millimeter na stainless. So nung mga nakaraang gawa ko ng ano, marblegun, so hindi ko nilalagyan ng lock. Kaya pag medyo patagilid na, nahuhulog yung Jolene. So ngayon nilagyan natin siya ng lock mga boss. Ayan. Para hindi na mahulog. Gaya nito. Ayan. Hindi siya nahulog. Kaya nilagyan ko na ng lock. Bali, pinitpit ko lang siya ng ano, pako. Ayan. Ito yun na mga boss, yung ating ano, kinabit dito sa ating elbow. So ikakabit na natin siya dito sa ating kulata para mapix na natin. So bali lalagyan natin siya ng epoxy mga boss. Pati dito. Para nakafix na. No? Hindi pa siya masyadong tuyo. Pero kakabit na natin tong ating ano, chamber. Nabutasan na rin natin siya mga boss. Ayan. So ito na pala mga boss yung ating ano, ginagawang ano, marblegun. Ayan. Pinatuyo na natin siya ng magdamag para matigas na matigas yung epoxy niya. So ikakabit na natin to mga boss. Ayan, yung pangmalakasang igniter. Kung gagamit kayo mga boss ng igniter, mas solid yung mga ganito. Solid yung ganitong igniter mga boss. Spark ignition kit. Ayan. So bali apat na yung in-order ko ganito mga boss.
Mas maganda to dun kaysa dun sa lighter na ginagawa nyo igniter. So ito mga boss, gamitin nyo. So gagamitan na natin siya ng ano, stick glue para kung halimbawa magka-problema yung wire sa loob, madali lang natin siyang matatanggal. So ayan na mga boss, naikabit na natin. So tetestingin natin dito mga boss. Ayan. Ang sunod natin ikakabit mga boss, itong ating ano, barrel na ano, one half chrome pipe. Ayan. Bali, dinugsungan ko na siya. Ay, pinatungan ko siya ng ano, sixteen millimeter na stainless para medyo manipis kasi itong ano, chrome pipe natin. Kaya dinugsungan natin mga boss. So bali, sukat na siya mga boss. Nilagyan ko ng tape. Ito pala, pwede rin pala itong pang tiksay mga boss. Hindi lang siya pang ano, marblegun. <clears throat> Hindi ko siya sinagad mga boss para kung halimbawa yung pantiksay yung ilalagay natin, ah, hindi, mas-, hindi siya masyadong sagad dito sa labasan ng apoy. Yan. Kasi madaling masunog yung kanyang ano, tamsi. May ano siya. Ito yung ano niya, allowance niya mga boss. So bali lalagyan din natin ito ng cover mga boss. Itong lalagay natin, ah, aluminum pipe. So ito na mga boss ang ating ano, marblegun. So malapit na matapos. So bago natin siya pinturahan mga boss, lilihain muna natin para maganda yung lapat ng ano, pintura. So bago pala natin mga boss pinturahan, lalagyan muna natin siya ng ano, tali. So ito na pala mga boss yung ating uh, update sa ating ginagawang marblegun tapos pantiksay. So nalagyan na natin siya ng ano, tali. So bago natin siya pinturahan mga boss, uh, lalagyan ko muna ng uh, front sight saka rear sight. So ayan, meron akong ginawa dito, D I Y. Ayan, yung front sight saka rear sight niya. So, nasentro na natin yung ating rear sight.
So ito naman lalagyan natin yung kanyang front sight. So pipinturahan na natin siya mga boss. Ayan. Dahil nalihan na din naman natin to kagabi. Ito na yung panghuling process. Pipinturahan na natin yung gold mga boss. So papatuyuin lang natin yan mga boss. Tapos mamaya uh, tetesting na natin. So ito na mga boss yung ating ano, finished product. So ayan, tapos na, napinturahan na. So bilis na lang matuyo. Ayan, so ngayon, tetesting na natin mga boss. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga boss, pwede itong pantiksay, pampana ng isda, pwede rin sa marblegun. So dalawa tetestingin natin mga boss. So yung sa M P Lights muna yun na Jolene mga boss yung itatry natin. Yeah, sa M P Lights. Ayan, nakalock na mga boss. So yan, kakapitin natin mga boss. So ito naman ang tetestingin natin mga boss. Lumipat lang tayo ng pwesto. At may nagagawa doon. So yun lang mga boss, ah, abangan nyo na lang yung pag-testing natin ito sa tubig. So yun lang mga boss.